Guys, ayun. Inquire, inquire. Tapos, maaari mo ang matapos ng Google. Tapos, ayan guys. Scan. Nag-scan kayo dyan. Ito yung ano niya. Maaari lamang po mawala tayo ng Google Form. Ang cute guys, oh. Ano lang siya. Ito. Wow, ang cute. Ayan, flower. Cute niya guys. Oh. Ayan. Sakay ng taxi guys. Yun sana oh. Family Mart. Tapos, doon Meko. Ayan. Wala pa kaya dito sakay ng taxi? Taxi, taxi, baby! Wala may taxi ba? Wala akong kasabayan pa uwi. Wala akong kasabayan pa uwi kasi ako marunong umuwi. So, need ko mag-taxi mga may guys. Hindi tayo sakay ng taxi. Hindi tayo sa taxi. Walang pinuntahan ko guys. Yan. Building. Hindi tayo sakay ng taxi guys. Oh. Ewan ko lang magpapasakay ito. Ay, shit, naunahan ako. Naunahan ako mga may guys.
Sarap kumain Starbucks eh. Gusto ko mag-Starbucks kaso lang ano. So, yan ang ating pinuntahan. Yan ang building ng Meco. Ayan, may gym. Philippine Embassy. Kanina, ang daming taxi dito eh. Tumawid ako, nawala. Punta sana tayo doon sa may ano, sa may park, guys. Diyan, Starbucks. Ah, ang daming taxi Starbucks. Ayun yung taxi, oh. May sakay ba? Ayun, oh.